Yan, so hello everyone, it's me again, Kuya Uy, and Kuya Uy, Kuya Daniel, no? Yan, so bagong gupit lang tayo, and I will give you an advice regarding sa mga bagay na hindi mo dapat gawin sa kausap mong sales agent ng isang kotse. Gusto ko muna maging specific ng kotse kasi yun po yung trabaho ko before. And kaya kung di ko sinabing mga bahay din is hindi ko alam kung paano ang kalakaran doon. Pero dito muna tayo sa kotse, no? So please, wag na wag niyong gagawin sa mga naging kasamahan ko to. So regardless kung kakilala ko o hindi, wag na wag niyong gagawin to. So tatlo muna yun inaisip kong i-gawin. Okay? So number one, wag na wag ka makikipag-deal, kunyari lang sa amin, kung hindi ka naman talaga bibili ng sasakyan. So may na-experience akong ganyan, asar na asar ako. Sinubukan ko lang <laughs> naman magpa-approve eh. Na-approvean ako, edi okay. Di ba? So wala na, hindi na ako pinausap. Pero ganito kasi, may negative impact sa amin yan. Una, doon sa bangko nag-approve. So nag-effort kasi siya na pa-aprobahan yung kliyenteng to, tapos hindi tutuloy. Negative impact din sa side namin sa loob ng opisina kasi yung manager namin napapagalitan ng head namin sa sales department. Oh, si Daniel may approval na. Oh, ang gandang unit pa naman to, ang gandang bangko pa naman to, bakit hindi kukuha yung kliyente? Eh, boss, nag-trip lang yung kliyente, nagpa-approve lang eh. So, sa susunod ayusin yung trabaho yun. Napapagalitan kami. So, yun po yun ha. So, please, dear future clients, so sa mga client na nag-i-inquire ngayon sa mga sales agent, please iwasan po natin na magpa-approve tapos hindi naman kukuha. So number 2, ganito ha, asar na asar din kami sa part na to, no? Bago kayo mag-inquire, sorry sa mga tanong na to medyo hardcore. So medyo offensive ang ano natin, ang datingan natin. Okay? So wag na wag kayong kakausap ng sales agent na hindi nyo pa nakakausap yung asawa nyo. So halimbawa, lalaki ako. Kausapin ko na maigi yung si misis ko kung ano yung sasakyan na kailangan natin para nga sa ganun, dire-diretso yung inquiry natin doon sa sales agent na kausap natin. Okay? So masakit kasi doon, ganito. Actually, in all times, as much as possible, kailangan maging mabait ako sa kausap kong kliyente kasi yung kliyente, bibili sa akin yan. So pag nagkaroon ng negative impact yung datingan ng sagot ko sa kanila, magkakaroon din ng bad impact at hindi sila tutuloy sa akin and hindi sila magre-refer sa akin, no? So ganito yan, bago po kayo makipag-deal, make sure na alam niyo na pong mag-asawa kung ano yung bibilhin niyong sasakyan. Para na sa ganun, dire-diretso tayo hanggang sa dulo ng deal natin. Okay? So yun po yung pangalawa. So sa pangatlo naman, ito yung pinakamasakit, no? Napapagalitan kami dito. Masasabihan kami ng BOBO dito, TNGA, TANGA. Masakit sa amin masabihan ng ganyan, no? So, huwag magpa-approve tapos may kausap na kayong iba at doon kayo kukuha pag na-approvehan kami. Meron akong naging kliyente, natuwa naman sa service ko. Nung nasa Toyota Mandaluyong ako banda. I mention na natin, no? Toyota Vios yung binili niya, XE na kulay puti, no? Sinagad ko yung down payment ng 20 mil and yun naman, natuwa naman yung kliyente. Sa sobrang tuwa niya, ang ganda ng sasakyan niya, ang ganda ng deal namin, smooth lang. Nag-refer siya ng mga kliyente, no? Ngayon, yung isang kliyente, di bigay kagad ng requirements. Tapos, nung naaprubahan, tinatawagan ko, sabi ko, ba't hindi sumasagot yung kliyente? Hanggang sa sinagot niya na yung tawag ko. And, alam niyo, masakit pa sa breakup to eh, nung magjowa eh. Diba? Para kang nag-away ng asawa ko pag ganito yung kliyente natin eh, no? Sorry Daniel ah, ang layo niyo pala dito sa area namin. Kasi pag nagpa-PMS kami, eh, ang layo din. Pero sa totoo lang, pag kumuha ka ng sasakyan sa amin, kahit saan ka magpa-PMS, okay lang naman. So, tsaka ano sir, sinubukan ko lang magpa-approve sa'yo eh. Sabi naman kasi sa akin ng kausap kong agent dito sa amin, para hindi mag-double encoding, i-pa-approve ko na muna sa'yo yan dyan. Tapos pag na-approve na, tsaka ako lilipat. Huwag kang mag-alala Daniel, babawi ako sa'yo. Magbibigay ako sa'yo ng referrals. Okay! Magbibigay din ako ng sagot na ano dyan, offensive din. Kasi talagang kailangan offensive to. Medyo mabigat yung datingan. Kasi may nasasaktan kayong damdamin. <laughs> Naku, may damdamin pang ganun. Saan na nga ba tayo? <laughs> Ayan. Kaya kailangan sabihin nyo kasi nga may masakit sa part namin yun. We did our best naman. Eh. Tapos bigla na lang lilipat na gano'n. Okay? So sana, pag makipag-usap po tayo, makipag-deal kayo, eh, Kami naman, tanggap namin kapag nagkamali kami. Nagkamali kami sa ganyan, sa presyo, nagkamali. Siguro, bigla kami nag-attitude. Okay lang naman, naintindihan namin yun kasi sa dami rin na nakausap namin na medyo napapaaway kami sa ibang kliyente na ng mga nagtatanong, no? So, we apologize that, ha? Hindi naman puro palagi sa amin yung mali. Pero most likely po, kaya kami nalolosa, hindi naman dahil sa ano, sa side namin, kundi more on talaga sa ano, sa client, either positive, hindi ko na sasabihin kung ano yung mga yun, or negative. Hindi ko na rin sasabihin kung ano yung mga yun. So, kayo na yung makakatuklas kapag bibili na kayo ng sasakyan. Again, this is Kuya Daniel, and hindi na po ako connected sa any dealership, ha. Liwanagin ko lang. So, see you on my next vlog. And please, huwag na huwag niyong gagawin yan kasi makakasama kayo ng loob ng isang sales agent. Okay? So, see you. Bye!